Saan yung kalakihan ng kat- lawas mo, di, hindi mo kaya yan.
Kalakihan ng lawas mo.
Huwag ka na lang dyan magbanha-banha. Yan yung ginagawa namin, no? Inayos namin yung mga halaman. Ayan, uh, konti na lang hanggang bukas. Siguro namin niya matapos. Ano. Kasi doon, oh, okay na. Ito na lang eh. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Bali tatlong, op! Okay na! Bali tatlong ano na lang. Ito. Yan. Ito yung inayos namin kanina. Naka, nakaapat na kami. Ano lang naman yan, ah, banjing-banjing. Ismael!
So, Dudong, nakadami ka na, Dudong, ha?
Pantay mo ha? Kana, dyan yan sa gitna.
I know that.
Basta mahaba, sa gitna mo ilagay. Yung mugbo sa gilid. Matapos ba ka na ito na ugma? Ma'am, maano mo lang na oh. Mano na mong ayuhon ugma eh. Anak, katulo na lang ka diretso. Ah, dito, human naman to. Tapos dyan, okay na yan dyan. Kasi nat natapos na yun eh. Ako na nag-ayos dyan. Ito na lang. Last final yan, ugma.
Last final.
Para ma ma maaprubahan ni gobernador. Pag mahuman niya naman ugma, wala na kaming ibang project.
Kabila na yun. Meron pa doon, no?
Okay. Ah, meron pa pala doon sa, sa baba, diyan ay. Yung may lambat na yan dyan. Meron pa dyan na pero ano lang, one shot.
One shot.
Hindi ganong marami, kunti lang.
One shot shot.
Dati hindi marunong mag-ayos, ngayon marunong na.
Siyempre, one shot.
I-ano mo, iskipot mo. <laughs>
Lang
Side to side.
side to side.
Beside ka pang nalalagi.
Maan na lang tapong humno na tayo. Kato ay. Ah, kada. Yan na lang ang tapusin namin. Pag matapos yan, maaprubahan na yung ano namin project. Doon naman kami sa kabilang side.
Tadi man kasya.
I-adjustable mo.
Tadi adjust ko.
Kulang lang yan sa akuan. Ang hapay sa dahon, isuod musto nga. Huwag sa labas.
Kuha ko puno.
Yan. Matuto ka mag-ayo para marunong ka.
Patong na lang.
Ha?
Patong.
Huwag mong patong-patong, ilagay mo sa tamang paglagyan.
May ano nga eh.
Alin? Eh, inayos namin. Inayos ko yung kahapon, no? Ano? Yan. Yung inayos namin kahapon. Dito, okay na yan dyan, ha? Ayan, mga, mga tapos na yun eh. Basta ito na lang yung ayusin namin. Yan na. Yan. Tatlo na yan. <clears throat> Para bukas, pag matapos yung ano namin, oh, wala na kami doon naman kami sa kabila, sa baba.
Kalain ba ang...
<laughs>
Ikaw dito.
Sabay lain.
Ikaw, tignan mo.
<coughs> Alin? Depende lang sa at pag-adjustable.
Hindi adjust dito.
Side to side.
Side to side sa puno. Na, tignan mo.
Alin?
Tignan mo.